Ah, good morning mga idol, no? Ah, ito yung tiles na pumuputok mga idol, ah, sobrang baluktot na. Pero huwag itapon, pwede pa rin itong magamit sa outdoor mga idol. Yan idol, umpisa na kami mga idol. Yan ang proseso sa retiles mga idol. Yung spacing ko dito mga idol, one half inch. Ayan mga idol, oh. Magkaumpisa na ako mga idol. Ah, gayahin nyo lang idol, huwag sayang yung tiles na porcelain o granite. Pero hindi ko ginamitan ng adhesive. Ang ginamit ko lang pure halong semento, buhangin. Yan lang mga idol. Saka nilagyan ko diyan ng ano, ah, ah, semento na powder. Yan mga idol. Walang adhesive mga idol. Ah, yung yung paglagay yung sa tiles mga idol na parang adhesive, ah, hindi lang malapnaw, ah, malapot lang. Ah, may tagalagay ako dyan mga idol. Ah, paki-subscribe, paki-like and share, paki-click yung bell icon para updated kayo sa aking ibang video. Ah, maraming salamat para sa inyong mga suporta mga idol. Pwede po inyo ito po gayahin po mga idol. Ah, pang outdoor lang to mga idol. Pero sayang naman yung tiles na itatapon lang natin, pero pwede pa rin magamit. Ah, pang outdoor lang mga idol. Ah, sa mga mason dyan, yung mga expert, ah, alam nyo na to. Ah, ito lang yung pamaraan ko sa yung pumuputok na tiles. Ah, wala nang adhesive mga idol. Ah, buhangin lang at saka simento. Saka lagyan ko ng simento powder, tapos yung tiles nilagyan ko lang yung malapot na simento. Ah, saka nakaranas ng ganitong sitwasyon, ah, huwag niyo na lang itapon yung tiles, sayang naman. Ah, gamitin na lang ninyo sa outdoor mga idol. Ah, para sundan na lang ninyo ang proseso ko. Kung ah, comment lang kayo kung okay ba sa inyo o ano, basta ang proseso ko ito, ah, matibay naman. Ah, ito talaga yung ginagawa ko pag mag-repair ako ng ganitong sitwasyon mga idol, yung pumuputok na tiles mga idol. Yan mga idol, may tagalagay ako dyan ng grout mga idol sa tiles mga idol. Sa paghalo ng buhangin sa simento mga idol, one is to one mga idol. Ah, ito na mga idol, tapos na kami. Sige mga idol, hanggang dito na lang yung video namin. Sige, bye bye.